So yun, andito na naman tayo. Yan, kasabay ko na si Otol, yan sa likod ko. Sana may manginain na dyan sa dilis. At sana andyan pa yung dilis. Dito kami sa may barangay Kinarawayan magsisimula. Ang daming dilis daw kanina. Kaya ng hapon, sabi ng kapatid naming isa. Pero wala tayong pansalok sa dilis. Ano kasi? Kukuha lang tayo ng pangonsumo mamaya. Hihiram naman tayo kay Otol ng pansalok. Yung kagabi, yung dinala kong ano, halos fifteen o sixteen kilos yata yun. Nagtira lang ako ng isang ang mangkok. Baka naubos. Sana may sumamba ng isda. Sana may manginain sa dilis. Para makajackpot na tayo. So yun, abang-abang sa mahuli namin. Sana pagkalooban kami ng madaming biyaya.
Wow!
Okay, taga tayo. May butante daw na malaki. May malaki butante daw. Nang araw ng bangka. Yay! Yun na! Hey! Grabe pagkalaki ng butante. Grabe! First time ko.
Kahit anong bilis na pagsagwan ko, hindi naiiwan yung ulo. Grabe pagkalaki ng butanding na yun. Nasa dalawang di pala yata yung ulo.
Sabar na ito eh. Nandito na kami utol sa kabakungan. Ininawa, iniwan namin yung dilis doon sa may kalarayan. Grabe. Pagkadami, pati tuloy yung napakalaki ng tangke. Nakakatakot. Unang pusit natin. Dito naman yung dilis sa marami nito. Ayan na. Grabe. Grabe dilis. Doon sa may kabakungan wala doon. Dito lang sa may kalarayan. Sila utol, ano sila utol, sunahan. Grabe talaga dami ng dilis. Ha? Aray! Para ako pinagtusok-tusok. Grabe! Puno. Puno yung katawan ko ng dilis. Sa soto. Ayun na sa loob.
Natapat pa talaga pag sisid ko, dyan yung nakapakakapal na isda. Ayan na, sa puwitan ko mayroon. Hello? Sa butas. Bihira. Ang dami sa, sa may hita ko. You know? Talaga naman. Sus! Pati sa loob ng... Uh, grabe. Ah, sablay. Nakapunit na. Punit, hawakan. Another pa siya. Dati pa lang.
Pa isa-isa lang yung patok. Salamat. Another patok. Ilak. Kung kagabi, yung huli natin na dalawa malalaki ngayon, maliit. Pero ay ba, pwede naman dagdag. Grabe. Sus. Grabe na. Grabe itong isda. Parang ano to? Parang flooring. Sus. Kahit na lang, oh. Kahit na. Kabayan na lang. Kaya na puno yung bangka. Parang. Ah. Konting galaw lang.
Grabe. Andiyan na yung butanding oh. Yeah. Yeah. Sus. Binakbakan niya madaming dilis. Yung ulo. Sus. Sayad yan mamaya dito sa mababaw. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Umalis. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na, ayun na. Bumalik na. Ayun na. Ayun na. Sumayad na sa bar, sa mababaw. Ayun na. Ayun na. Sus, Ginoo. Sumayad talaga sa... Huh. Grabe. Sumayad na talaga dito sa may sumadsad. Aray. Wala na. Umalis. Yung dilis, andito na sa barawang na. Ginoo ko yung butanding, grabe. Sumadsad na dito sa pinakabababaw sa kakain ng madaming dilis. Pati yung unahan ng bangka ko halos abutin na ng kanyang bunganga. Nagulat ako. Pinasok ko yung ilaw dito sa loob, yung liwanag ng ilaw. Biglang sinagi yung ba ko. Yung panyap ako biglang sinagi. Pagdungaw kong ganyan, likod na pala ng butanding. Grabe. Ayun yung kanina.
Halimaw sa laki. Mahigit isang di pa yung lapad ng kanyang ulo. Kontento sa kakakain ng dilis. Nakakatakot mamana. Baka pagsisid mo, tapos pagtahan mo, andyan na, nakanganga, mamaya, nahigop tayo niyan. Uwi na ako, ayaw ko na sumisid. Nakakatakot yung malaking butanding. Baka paghigop ng dilis, masabay tayo sa paghigop. Ano? Dilis pa ba yan? Kahit nagsasagwa na. Kaya nagtatalunan. Humahabol sa bangka. Anong klaseng dilis yan? Yan. Sasagwa na tayo. Pero ayan. Mahabol. Ito yung pangunahing pagkain ng ano, butanding. Kunti lang yung huli natin. Ilang piraso lang. Pero ayos na rin, makakapambenta na rin tayo. Diyan lang yung camera natin, nakatutok lang. Habang tayo nagsasagwan. Habol pa talaga oh, kahit dito sa itaas ng barawang. May espiro na nakalangoy lang. Pag na ka-encounter niya yung butanding, magkakapobya yun. <laughs> Grabe.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. <laughs> Magkakapobya tayo sa <laughs> butanding. Alam naman natin na yung butanding hindi na nga ano, hindi na nga ano ng tao. Dilis lang yung kinakain. Eh, paano kung pagsisid natin, tapos sa sobrang dami ng dilis, nabalot tayo ng dilis, tapos hinigop yung dilis, o sabay tayo sa loob ng tiyan, <laughs> tiyan ng butanding, kaya mahirap na. Yung tito ko, <laughs> yung tito ko pagpana doon niya ng batog. Pana siya ng batog. Tapos yung ilaw niya sa bangka bigla daw dumilim. Pagtingala niyang ganyan, no, dalawa sa taas niya. <laughs> Nagdadala dalawa malalaki. Pagka akit na ng bangka, sagwan papuntang tabi.
Hindi na siya bumalik doon sa pinapanaan ng batog. Tayo, kung hindi tayo, nag-aalangan na sumisid ng mga bat. May, may pa isa-isang batog sana, kaso nag-aalangan tayo sumisid. Kasi nag-iisip tayo, baka higupin yung dilis ng butanding, masabay tayo. Yung isang taga ano nga, taga Barangay Kalarayan, maagang maaga pa. Kamuntikan na daw tumaob yung kanyang bangka. Inuto daw kasi. Binuhat daw yung kanyang bangka. Yung bangka de sagwan niya. Agresibo yung ano, butanding. Bibinta natin yan. Ayan. three point seven. Wala na siya, sulat ha? Yun yung lang. Yan, sulat ha? Ito lang yun nasa prituhon. Ayan, three point seven. Malaki sana yung batog. Yung class natin, isang piraso lang. Kalahati. Media. Malayo sa kahapon. Kahapon, dalawang ilak. Pero malalaki ngayon, maliliit. Yun. one point two. Naka one point two din tayo sa pusit natin. Ito, iulam natin to. Kahapon na ulam bukas. Yun, one point four. Ayos na. Ito, sa tanghalian at ito naman sa hapunan bukas. Ayos na, para natin ito kung magkano kikitain natin ito. At yung ilang kilo lahat ito. So yun, ito na yung naging bayad sa huli natin kagabi. Ayan, nine hundred fifty. Yung kabuuan, six point eight. Nagkalangan kasi tayo mamana doon sa medyo malalim. Natakot tayo sa butanding, mahirap na. Baka mabala tayo ng madaming dilis tapos higupin yung dilis ng butanding, masama tayo, mahirap na. Nakakatakot. Yung kahapon na kita natin, ayan, one nine. Yung ngayon, nine hundred lang. Yung butal lang sa kahapon. Pero ayos na, malaking bagay na rin. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Sa next episode na yung shoutout natin.